Araw ng Martes, 3 na Oktubre, nagkaroon ng sectoral meeting sa Malacanang. Dito inilatag kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga indicator na maaari nang alisin ang umiiral na price cap sa bigas. Matapos nito, tinanggap ng Pangulo sa Malacanang si Lithuanian Ambassador to the Philippines Ricardas Lapavicius kung saan nagkasundo ang dalawang bansa na magtulungan sa linya ng teknolohiya, cybersecurity at edukasyon. Matapos nito, tinanggap rin ng Pangulo sa Palasyo si His Excellency Manuel Estuardo Roldan Barillas, ang Ambassador-Designate ng Guatemala para sa Pilipinas. October 4, araw ng Miyerkules, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang pamamahagi ng premium rice sa mga benepisyaryo ng 4P sa Taguig City. Dito inanunsyo ng Pangulo ang pag-aalis sa price cap ng bigas, kabilang ang iba pang hakbang na ipatutupad ng pamahalaan upang mapanatili ang mababang presyo at matatag na supply ng bigas sa bansa. Matapos nito, pinangunahan ng Pangulo ang oath-taking ng mga bagong talagang opisyal ng Philippine Coast Guard, BJMP at iba pang asosasyon. Dito umapela si Pangulong Marcos sa mga bagong talagang opisyal na panatilihin ang katapatan at pinakamataas na integridad sa paggampan ng kanilang tungkulin para sa isang bagong Pilipinas. Sinundan ito ng isang pulong sa palasyo kung saan inilatag ng Philippine Coconut Authority ang target ng Marcos Administration na makapagtanim ng hindi bababa sa 100 milyong coconut tree sa loob ng 5 taon. Araw ng Huwebes, 5 ng Oktubre, tinanggap ni Pangulo Marcos sa palasyo ang mga ambahador ng Namibia at Malawi para sa presentasyon ng credentials ng mga ito. Sa kaganapan, pinagtibay ng mga ambahador ang kanilang commitment sa pagpapalakas pa ng ugnayan ng kanilang bansa sa Pilipinas. Araw ng Biyernes, ika-6 ng Oktubre, pinangunahan ni Pangulo Marcos ang distribusyon ng bigas at iba pang government assistance sa Roxas City, Capiz. Dito hinikayat ng Pangulo ang publiko na tumulong sa pagtuldok sa mga smugglers at hoarders ng bigas na nananamantala at nagmamanipula sa presyo at supply nito sa bansa. Tumungo rin ang Pangulo sa Camp General Macario Peralta Jr. sa Capiz kung saan pinuri ng Pangulo ang peace effort ng Philippine Army sa lugar na nagreresulta sa paghina ng Communist Terrorist Group sa Western Visayas. Matapos nito, pinangunahan rin ng Pangulo ang distribusyon ng bigas sa Antique. Dito naman inatasan ni Pangulo Marcos ang DPWH na bilisan ang rehabilitasyon sa Paliwan Bridge sa Antique para sa pagpapaigting ng connectivity ng probinsya sa Panay Island. Tumungo rin ang Pangulo sa Aklan para ipaabot ang iba't ibang government assistance at bigas sa mga benepisyaryo. Dito naman sinabi ng Pangulo na sa bagong Pilipinas na binubuo ng administrasyon, hindi titigil ang gobyerno hanggat hindi nabubuwag ang mga sindikato sa bigas at hanggat hindi na ibabalik sa dati ang presyo nito. At yan ang mga aktibidad ng Pangulo ngayong linggo, katuwang ang PBS Public Affairs Division Team. Ito si RacquelBayan, Radyo Pilipinas.